Hunter x Hunter Volume 2 Union Arena Card Opening Pack. Simulan natin sa una. Ayan. Target natin dito yung mga rare cards. Yan, mga full art ng Hunter x Hunter Union Arena. Ayan. Siya nga pala, kung gusto nyo ng ganito, meron tayong binibenta. Ayan. Para sa unang card, si Killua. Ayan. Tapos meron tayong yung Devil. 8 Devil ba yun? 7 Devil ni Razor. Ayan. Mga tawan. Si Kortopi. Ito si Gontrix sa yung laban nila ni Razor sa Greed Island. Ito yung ito, tinalo nila to eh, pero hindi nila tinodas talaga. Ayan. Kalimutan ko yung pangalan. Wait lang. Si Hisoka. Ayan. Tsaka si Dun. Ayan. Isa sa Game Master ng Greed Island. Ayan. Tapos, ang holo natin ay si Gentru, si Sab, tsaka si Bara. Ayan, ayan yung pangalan niya. Ito yung pinaka natin, holo card. Ayan. Sana may makuha tayo yung kay Hisoka na full art. Ayan, pangalawang card. Open natin. Ayan, baka gusto nyong umorder sa akin nito, meron tayo. PM nyo lang ako sa FB page na to, PM nyo lang ako. Ayan. Para sa unang card, si Chus Guerra. Ayan. Ito, nakakalimutan ko lagi pangalan. Ito yung pinugutan ni Nobunaga. Ayan. Si Killua sa Hunter Exam na Phase 1. <laughs> Si Biscuit Krueger, nagpapa charming. Ito si letter L to is sa Greed Island din to, Game Master. Tropa ni Dun. Lin ba yun? Pangalan nito. Mamaya natin alamin yan. Ito si Canary ng isa sa butler ng Zoldyck family. Ayan, si Razor na titira ng spike. At para sa ating holo ay si Chus Guerra. <laughs> Alat yung card natin ngayon, pero okay lang. Ayan. At ang last pack magic natin ay ito. Natin. Baka magupit yung yung card. Sayang. Ayan.
Ito kahit ito hindi ko tinatapon to eh. Kasama sa collection natin yan. Ayan, mga collection natin. Mga lumang text at mga malalaking card ng Hunter. Si Master Wing Ozu. <laughs> Ito yung biniktima ng ano eh, nila yung tatlong kalaban dyan sa Greed Island. Mahina lang. <laughs> Ayan, si Chusgera yung lumipad. Ito, meron na ako. Si Killua, ayan. Tapos yung number 13 sa Devil ni ano, sa Nenbis ni ano, ni Razor. Ayan. Ito pangalan na ito. Gornio. Gornio yung, uy, maganda yung likod natin, ay yung huling pack natin ah. Ito naman yung may Nenbis na ano, dalawang gorilla, di ba? Oh, maganda yung last pack magic natin. Full art siya. Ay, mahal to. Ito yung isa sa mahal sa eBay eh. Si Biscuit. Yun. Panalo. Nagkaroon tayo ng isang <laughs> nagkaroon din ng isang malupit na card. Papakita ko sa screen kung magkano to sa eBay. Ito mga full art, ito yung mga may presyo kapag binenta natin sa market. Ayan. Ito yung mga nakuha natin. Si ayan. Si Chusgera yung isa eh. Nasaan na ba yun? Si Gentro. Ayan, si Chusgera at si Bisque. Ito talaga yung pinakapanalo. Ayan. Yun lang mga ka-hunter. Follow for more Hunter x Hunter content at mga collection natin dito. Yun lang. Ciao, peace, bye.